Hey, ma'am! Ano yan? Fiesta? Happy Fiesta! <laughs> Oh my God! Ang sarap isda.
Gusto ko yung isda.
Yeah.
Laki-laki ng isda. Galing pa yan sa ilog yung isda, Jess. Naku.
Oo, hinuli yan sa ilog.
<laughs> Nabingwit mo. <laughs>
<laughs> Oo.
Ikain muna kayo.
Ano?
Sige, kain na daw tayo.
Love,
Asa na yung iba si Warley? Asa na?
si Warley nasa taas nag-church.
Labas ka na. Kabeshi, sa mga gusto lang na halimbawa itong mga gulay ni GC.
Mm.
So, ang gusto niya is barter.
Barter.
<laughs> Barter. So, sa mga gusto lang. So, kung gusto niyo ng talong, gusto niyo ng <laughs>
Na fresh.
Sitaw.
kamatis, gusto niyo ng ano pa, ano pang iba dyan ng mga maraming gulay niya dito.
Sitaw.
So, oh, sitaw, pipino, mustasa.
Sitaw. Pino. Pipino. Mustasa.
So,
Kalabasa.
At iba pa.
punta lang kayo dito ni GC,
Lahat ng
Oo.
pwede na kayo
nakakita sa ay pupunta
Oo,
mag-barter dito ng,
dito.
barter lang tayo, palitan lang, walang binta-binta.
Na binanggit.
Pwede kung gusto niyo naman bayad, may cash, pwede na rin.
oh, ano
Pero mas maganda kung barter.
barter bigas.
Oo, bigas lang.
Bigas sa'yo at saka sa kanya is mga gulay, di ba, Jess?
Gulay sa akin, gulay.
Para sa akin may pangkain na.
So yan po, sa mga kababayan natin na gustong makipag-barter. Fresh from the farm, tanim ito kay GC.
Next year, marami tayong halaman na sa next year.
So, oh, so yan po.
Next year, dadamihan natin ng sitaw at saka ampalaya.
Next year, wow.
Mm.
So sa mga gusto lang, mag-PM lang kayo sa ano ko, sa YouTube ko.
Vlog lang ako kumain.
Tapos, to, next year daw, padamihan na niya ng mga gulay. So sa mga gusto makipag-barter, so dito punta na kayo at saka makipag-barter na kayo sa gulay ni GC na mga presko po, bagong tanim at bagong pitas.
Hmm?
So thank you. Kabesh, tapos na po kami kumain. So ito busog na talaga, grabe super, ang busog. So si Nikki, natanggal talaga niyang ang lipstick niya sa <laughs> Bala matagal ang lipstick niya, basta ang importante busog pati sa akin din.
Ano, laki nung natatanong ko. Nagala ko. Oh, hindi na
So yan.
wala ko dating ganito eh.
Hindi naubos ang pagkain kasi grabe, tatlo or apat lang kami kumain ngayon dito at saka napakasarap ng handa ni Jessie.
Bago ako.
So thank you so much, Jessie.
Mm.
Grabe, ang sarap ng pagkain namin ngayon. So si Nikki yan, gumanda naman ulit si Nikki.
Retouch mo na ulit. Kami na.
<laughs>
Alam mo yung pusa nila, Day?
Nakapag-retouch na.
Meow, meow.
<laughs> Ano, napakaganda itong malaking, ano pangalan to, Nikki? Payong?
Oo, oh, payong.
Oo, oh, umbrella.
Ang ganda ng umbrella. Ang ganda ng umbrella.
Kita mo yun, yung ano, yung tricycle niya, yung ano, yung
So yan po, tapos na kami kumain.
Yung tricycle dito.
So ngayon gagala kami papunta doon sa ilog. At iikot namin ang buong asyenda dito ni Mr. GC. So samahan niyo kami mga kabeshi hanggang sa umuwi na tayo <laughs> kasi <laughs> tapos ang kumain. So yan, samahan niyo kami, punta tayo doon sa ilog mamaya. At saka meron pa akong surprise na, oo, pakantahin natin si Mr.
To, surprise. Oh. Doon ako nasa surprise. Ano yung surprise?
GC.
Saan? Hindi natin. Sabi ko, magtagal yung dalawa eh. Uwi pa tayo.
Strawberry! Ay, ako pa una nakapupo.
Pwede ba yung pipino dahil? Diyan kan sitaw.
Kung unsay hatag. Hindi ka? Sama tayo.
Hindi na. May pasok ako bukas. Pupunta na
Why? Hindi ka pa kumakain. May pagkain doon. Dali, dali.
Kaya nga, tingnan mo nga anong bus kung 102 dadaan.
103.
Oh, ano sila mataan? Anong oras? Lo, di mo tinakpan kami. Ano?
Busy ko sa video vlogs, picture.
Lagi?
Cherry tomato man ni siya, ma'am.
Kaya sa kwento.
Oo. Palaya pa, oh. <clears throat> Social naman ang sasakyan ni, ano, ni Brian, oh. Kahit dito sila sa camp o probinsya.
Brian, magkamukha lang.
Hindi daw si Brian?
Putang ina.
Brian!
<laughs> Ay, hindi pala si Brian.
Hindi yung ano
<laughs> Akala ko si Brian.
Tangi.
Tawagin natin si Brian sa kabila.
<laughs> Ako pang una naka-harvest ng strawberry ni GC.
Kutsara.
Oh my God. Tapos na ako nag-picture sa mga lahat ng mga vegetables.
Ano man basta laki na.
Tapos yung pakwan malaki na.
Ay!
So itong strawberry, isa pang may hinog na dalawa pero ito ang malaki-laki.
Pinitas natin pakwan.
Ah, laki ng pitas nila.
Wow! <laughs> Yeah.
Oh,
Yan, nakapitas.
Oh, napitas ng pakwan, oh.
<laughs> Nakapitas ang pakwan ngayon.
<laughs>
<laughs> So joke lang, nabili yan ngayon doon sa Lidl.
Saka pa yung pakwan, di pa ano yung ano, di pa.
Pag mag-harvest daw eh, video siya.
So, waiting lang po ang pakwan kay GC dyan, oh, nandyan na.
Oo, madaming bunga niyan.
So, mga next month, makain na yan.
Next month. Oo.
Oo.
So, yan, ready na.
Basta ikamain mo, kahit hindi
Buti na lang may yelo.
GC, oh, handa ka na bang, handa mo na bang bumiyak ng pakwan?
cash, kahit bigas. Magtinda.
Wala.
Oo, biyakin na natin yan. Sana hindi mamaputla.
<laughs> Mapula pa yan kasi ano eh, summer ngayon.
Daw? Oh, ang pula.
Ayan, saan?
Parang nagulat lang, no?
Ang pula.
Wow! Ang sarap ng pakwan. Oh, ang pula-pula. <laughs>
Oh, parang labi ni Nikki. Oh. Oh.
Talaga may wala, ito.
Parang labi daw ni Nick. Ang pula-pula.
Oh.
Ako na.
Talagang virgin na virgin pa tong pakwan na to.
Oo. Mm.
Pak!
Kaya pak na pak.
Hi!
Warning. Pak na pak.
<laughs> GC, grabe. Ang pula naman yan, GC, oh.
Ito si Brad, ang i-record, Brad.
Oo. Parang labi ni Nika yan.
Ay,
<laughs> Labi talaga ni Nikki.
Oo.
So talagang napaka
Ah. Ang ganda ng ang pakwan natin
Mwah! Pak.
fresh.
parang labi ni Miss
<laughs>
Oh, kasing kulay ng labi ko.
Nikki.
Fresh talaga from the farm.
Mm. Oo.
Ayun, dami mo mga video.
<laughs> Oh my God.
6.
So ang sarap. Parang
Alas 6.
Ang susunod.
matabang.
Ngayon, sis.
Tamis yan. Nikki!
6:20.
6:20.
Ang alamat ng pakwan by Nikki.
16:20 pala. <laughs> Alas 6.
Mm.
16:20.
Ang taas naman.
Oo nga, oh.
<laughs> So Jess, salamat sa
Alas 4.
Oh, kain tayo pakwan.
invitation.
Oh.
Hey, kain na daw!
Oh, kain na pakwan.
Wala, ilinggo. May pahinga sila.
Oh. Tamis ng strawberry mo, JC.
Tamis yan.
Matamis! Di mo lang kami
Hi! <laughs> Ang kaibigan ko pala dati.
So, pakwan sis.
Ngayon nakita na kami for almost 3 years or 4 years.
Tagal mo sis, sis.
Madam, kumusta na?
Pag nagagamit ka naman sis.
<laughs> Ngayon na kami nakita ulit! Oh my God! Hindi ko makalimutan itong babae na to. Kami nakasama kami sa agency at saka sa trabaho dati. Tapos, ang story niyan is kami natanggal doon. <laughs> Natanggal or nalipat kami sa ano, sa ibang area kasi yung company na pinagtrabahuan namin and contract na, so
Yung gulay doon na.
Dali mo yan kasi Ay, gulay.
kaya ang sitwasyon dito dati is kung matanggal na or ma-end contract na, tanggalin yung mga tao tapos ilipat na naman kami sa ibang coastal o sa ibang trabaho, sa ibang area.
Talagyan mo mais ulit.
Doon na naman kami ilipat sa aming agency.
Kaya mo cheers tayo tam.
So wala kami magawa kasi yan ang sitwasyon dito dati. Kahit hanggang ngayon kung may agency na ganyan,
Lilibot ba? Kayo?
Oo, titingin ko.
kung wala na yung company and contract na, ilipat naman kayo.
Kain lang ako. Pakwan.
So yan, tikman mo na yung pakwan ni Nikki, madam.
Pakatay ka muna daw ni ano, ni Tamtam.
Tikman natin pakwan na masarap ba?
Pakatay ka muna ni Tamtam, pahinga mo.
Tikman natin pakwan ni Nikki, be.
Muna ako ng pakwan, paano papaganda ng boses? Kakain ako pakwan.
Sayang
Kakain muna ako pakwan, papaganda ng boses.
Ah, sige.
yung
<laughs> Sige,
Oo.
lipstick natin, Day.
magkanta ka daw, GC. Ang sarap.
Ang pulo sis no?
Kami.
Tabi sis.
This one.
Ang tamis, promise. Ang sarap at saka ang tamis, grabe.
Atay nagpipiknik ah.
Kaya nga.
<laughs>
Busog na naman tayo nito. Mga kabes, please support my channel, like and subscribe para masaya ang buhay. Hanggang sa sunod kong vlogs, baka magkita tayo dahil sa vlogs nito, ikaw ang bida!